Hello guys. Meron tayong ano sa inyo, tipid tip. <laughs> May mga damit ba kayo dyan ng mga long sleeve na hindi na napakinabangan? Yung bang medyo bago-bago pa naman pero dahil nga tumaba-taba na kayo, hindi na kasya dito sa braso ninyo, dito sa braso. Kaya ang gagawin natin yan, para magamit pa natin, kailangan natin putulan ng ano, putulin itong long sleeve niya. Gagawin natin siyang parang ano, sun sleeveless. Gagawin natin sleeveless. Ito yung itsura nito pala pagka ano, may ganyan. Yan. Masikip na sa braso ko. Hindi na ako makagalaw ng maayos pero dito sa katawan okay pa. Kaya ang gagawin ko, tatanggalin ko dito para magamit ko pa. Ay. Aray ko. So, ang gagawin natin, putulin na nga natin itong ano, para magamit natin. Kaya putol na natin ito. Kabila naman putulin natin. Kaya putol na. Itong putol na to, pwede na gawing basahan to. At least itong natira, mapakinabangan nyo pa. Tingnan natin. Oo. Ayan, magagamit pa. Lalo na sa panahon ngayon, tag-init. Pwede, pwede ito ngayon kasi tag-init nga. Meron pa tayong isa. So, ito yung ating pangalawang ano, putulin.
So ngayon, imbis na nakatambak na lang to sa ano kasi hindi na nagagamit, magagamit na natin.
Nakadaan na po kuya yung sa Blanchilol? Wala na. Ay, may pupuntahan lang po din eh. Dadalhin ko lang sa bike. Dumating na kanina yung pandestilyo ko. Wala, wala, hindi dumating yun. Alin sila, sila po nag-chat sa akin. Yung peso nga. Tapos, sila po na i-gano'n mo sa
<laughs>